Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteens! Welcome back to my channel. Ano ba ang kaibahan ng B G Y O at S B nineteen? Ating ikumpara, ano ang kaibahan nila? Bakit hindi masyadong sumikat? O hindi bakit hindi bakit masyadong well-known ang B G Y O, B G Y O compared sa S B nineteen? Una, B G Y O. Sila ay may sariling network. Sila ay uh, pinasikat, pinaghandaan, nilatag na ng lahat-lahat ng A B S C B N Kapamilya para sa naturang boy band na B G Y O. Of course, part sila ng P-pop dahil Pilipino po sila. Ang kanta nila ay mga Tagalog na Pinoy of course, kaya P-pop ang tawag. Individually, specifically, hindi sila nabigyan ng uh, shine o kumbaga panahon na mag-shine bawat isa. At uh, I think kulang sila ng atensyon with the network A B S C B N dahil sa dami, sa dami ng mga artist, singer, artista, celebrity, personality ng A B S C B N, parang kulangan sila ng atensyon, shine, suporta with A B S C B N. At hindi rin sila, at hindi rin sila nagkukumpos ng kanta, gumagawa ng sariling kanta o craft. Oo, alam natin ang A B S C B N ay uh, home kung paano magpasikat o magpalaki ng star. O di ba? Pero pag uh, sa mga P-pop artists, sa mga singers, parang kulang ng atensyon ng B G Y O, kulang ng uh, promotion sa buong mundo at sa Pilipinas para maipabandera, mailantad pa lahat ng kayang gawin ng members ng B G Y O, specifically bawat isa sa kanila at, at, at as a group. And of course, ang ating S B nineteen. Ang S B nineteen ay nagkaroon na ng fan base. Pinakamalaking fan base sa Pilipinas at mayroon din sa ibang bansa. Bakit marami silang fan, marami silang fan base? Dahil na-shine sila. Mayroon silang talent individually, specifically. Mayroon silang mga ginagawang craft, mga kanta, mga pag-compose ng kanta, marunong sumayaw, marunong umawit, marunong uh, mag-perform, at mayroon silang charisma. Kumbaga, at uh, ang mga beauty bilang isang lalaki ng S B nineteen Boys ay parang pang-Korean, parang makikita mo talaga yung mukha nila, yung mata nila, mga singkit, at tapos yung mga complexion ng kanilang mga balat ay uh, masasabi natin iba. Para silang mga Korean P-pop idols yung mga mukha nila. Dagdag yon para sumikat, para maging well-known ka as P-pop artist. I'm not saying na ang S B nineteen, ang P-pop king ay isang Korean pop idol. Hindi. Ang ano ko lang, parang uh, Korean-inspired sila. Pero alam natin na hindi sila Korean, hindi sila gumagaya sa Korean P-pop idols dahil uh, may sarili silang kanta, may sariling identity. Yung nakataon lang, yung mga buhok nila dati ay uh, parang Korean at saka yung mga mata singkit. Singkit naman talaga tayo mga Pinoy, di ba? Katulad Justin, pero Pinoy na Pinoy. Yung mga kanta nila ay yung mga Tagalog at uh, mayroon silang mga sariling kanta, nag-compose ng kanta, mayroon silang iba't ibang shine sa pagiging artist o P-pop artist. At ito pa, obviously, before, ang nag-manage sa S B nineteen ay ang Korean company, partnership ng Pilipinas, ang ShowBT Company. So talagang mawil nun sila, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong Korea. Ang B G Y O kasi, ang B G Y O kasi ay sa Pilipinas lang. Walang nag-manage sa kanila ng mga foreigner partnership. Ang S B nineteen, ang ShowBT Company noon ang nag-manage sa kanila. So, mayroon silang fan base. Ulitin ko, ang S B nineteen ay uh, nagkaroon sila ng shine. May malaking time sila na mag-shine bawat isa. Mag-compose at uh, magkaroon ng sariling uh, song at mai-release sa international music scene, especially sa Pilipinas. At dagdag pa, ang mga songs nila na nai-release like Basenga, Gento, ay may sense, may mensahe, may aral, swabe, swabe sa mga taong uh, may determinado, may determination sa buhay. Yun lang yun. At saka, ang S B nineteen ay parang pelikula, parang indie film na sumikat, maraming tumangkilik, maraming fans dahil tumayo sa sariling paa at uh, sumikat. At marami silang promotion, di ba? Noon, hindi pa sila well-known masyado, marami silang local shows at nakapag-produce na sila at nakapag-release na ng kanta. At napansin nyo ba, ang S B nineteen ay may fashion statement. Maganda ang kanilang pananamit, may fashion sila. Kumbaga sila ay fashionista at maganda. Kaya naman napansin sila ng mga fans ng mga tao at mga eighteens ngayon.
Welcome to my channel, My Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.